Maraming may sakit ngayon dahil din sa negosyo nila or trabaho nila.
Stress demand.
Yes po.
Dire-diretso ka nagkakasakit dahil stress at problemado kayo sa buhay mo.
Stress ka ba sa trabaho?
We are going to talk about stress.
Nagkaroon ako nung time na yon ng hormonal imbalance. And then nagkaroon din po kasi ako ng health issues, yung autoimmune. Magpa-check ka na, baka meron ka ng ovarian cancer. May nakita kami produkto kaya lang po wala akong pambili. Ni 25 centavos wala kaming laman sa bahay.
Isang iglap, tinanggal sa inyo lahat ng pinaghirapan ninyo.
10 taon na nakalipas pero nakatatak pa rin sa isipan ng marami ang tindi ng hagupit ng Bagyong Ondoy.
Lahat ng paninda namin, boss, na wash out. Paano kami makakasurvive? Nung time na walang-wala ka na, boss, sinabi ko talaga, Lord, babawiin mo ako, tutulong talaga ako.
Gemma Jose is the CEO and founder of FKC Star Achiever,
a part of FKC International, focus on
promoting health and wellness in the Filipino community.
From zero, 8 buwan yumaman ka. Ganun siya ka-effective.
Pag hindi mo kasi inaccept na ando ka sa ganung sitwasyon, mahirapan ka makabangon ulit.
Paano ka naging successful? Ano yung pinakamatindi sigurong pagsubok na nangyari sa buhay ninyo?
Hindi ko makakalimutan nung naundoy kami.
What happened?
That was 2009. Lahat po ng paninda namin, boss, na wash out.
Ano yung mga paninda ninyo?
Construction supply. Tapos yung may mga direct selling din ako, lahat po yun, boss, na wash out. Pati yung mga pautang namin na wash out. So hindi ko na alam kung sino yung sisingilin ko. Ang masaklap nun, boss, paano kami makakasurvive? Wala na kaming ititinda.
Saan kayo nakatira nun?
Sa Rizal po.
Nung nagka-Ondoy, isa kayo sa pinaka-naapektuhan ng napakalalim na baha.
Yes po, boss.
Hanggang saan umabot ang baha sa bahay ninyo?
Lampas tao. Buti na lang po may second floor. Doon nag-akyatan yung mga anak ko. Pero during that time, hindi ko alam na may Ondoy. Tumawag yung sekretarya ko, sabi niya, ma'am, tumataas na yung tubig dito sa may crate. Kasi yung isang store namin malapit doon sa may crate. Sabi ko, taas mo na yung paninda. So ginamit ng mister ko yung tricycle. Pag uwi namin, malapit na kami sa bahay, hindi na humaitawid yung sasakyan. Iniwan na lang ng mister ko yung tricycle doon. Then sabi ko, mauna ka na kasi naiwan yung apat na bata. Sabi ko, malalaki hakbang nito, mas mabilis siyang makakalakad. Kasi ang hirap palang lumakad sa baha ng mataas ang tubig. So nakita ko, bumabalik siya papunta sa akin. Sumisigaw na ako, yung mga anak ko, kunin mo na. Yung pala, hindi ko kakayanin po yung current. Nung hinawakan niya ako, dumulas ako, hinanap niya pa ako dun sa ilalim para maiangat ako. Dun sa pwesto na yun, marami pong namatay dun. Sa lugar na yun, na malakas ang current.
Kung hindi ka binalikan ng asawa mo, wala ka na ngayon.
Kasama na ako sa missing.
I-picture out nga natin yung panahon at pagkakataon na nandun kayo sa matinding ulan at matinding baha.
Nung time na yon, talaga hindi ka na makakahinga kasi yung tubig sa akin hanggang dito na. Pero yung mind ko, kailangan makauwi kami kasi yung apat ko anak nandun. Nung dumating na kami dun sa bahay, buti na sa second floor sa nag-iiyakan na yung mga bata. Kasi first time nilang nakakita ng ganun, ang bilis talaga ng paglaki ng tubig. Naririnig mo yung mga kapitbahay nagsisigaw, naghihiyawan, lalo na yung mga walang second floor.
Dahil?
Natatangay na po sila. Wala ka namang magawa, nasa second floor, nakatingin ka, naiiyak ka na lang kasi lahat po sila nasa bubong na. Yung iba po talaga, nakita namin kung paano sila tangayin. Very traumatic. Nung kinabukasan po, paglabas namin ng bahay, dami pong nakakalat na patay sa kalsada.
Anong ginawa ninyo? Yung negosyo ninyo, nawala. Mga listahan ninyo ng pautang, nawala rin.
May utang din kayo.
Yes po, boss. Malaki.
Magkano yung utang nyo nun?
<laughs> Million din po yung utang namin.
Inabot kayo ng milyon ng utang.
Yes po.
Tapos wala kayo pag-uumpisahan. Yun ang pinakamabigat.
Yes po. Doon ko narinig yung sinabi ng mister ko, mahirap pa tayo sa daga. Kasi po, boss, ang daga pagkain lang ang problema niyan. Kami pagkain at saka utang. Paano namin babayaran? Dumating din po, boss, yung time na gabi na wala pa kaming hapunan. Anong gagawin ko? Apat yung mga bata. Nagkakatingin na nila kami ng mister ko. Alam niyo po ba, nag-try kami. Halugog tayo ng bahay, baka kahit paano may mga singit-singit. Yun yung turning point ko, boss. Ni 25 centavos, wala kaming laman sa bahay. Sa ganong parte po, hindi naramdaman ng mga anak namin na mahina kami. Kasi pag umuwi ng bahay ang one time, naalala ko, sabi ko sa mga anak ko, mamaya ang gabi kakain tayo sa labas. Magki-candlelight dinner tayo. So tuwan-tuwa yung mga bata. Nung gabi na po, nilabas na namin yung lamesa. Sabi niya, ma, di ba kakain tayo sa labas? Oo, candlelight dinner na kasi wala tayong kuryente.
Positive pa rin ang outlook sa buhay.
Yes po, boss. Hindi ko makakalimutan lalo na yung bunso. Pag magpapabili siya, never ko pong sinabi kami mag-asawa na hindi natin kaya yan. Sige anak, pagyaman natin, bibili natin yan.
Teka lang, naubos sa inyo lahat eh. Paano mo nasabing yayaman pa kayo?
Ganun ka-strong yung mind namin.
Bakit?
Kasi nga, temporary lang to eh. Alam ko may reason.
Nawala na sa inyo lahat, tapos sasabihin mo temporary.
Alam po, boss, ang nangyari pagkatapos ng Ondoy, saan kami dumiretso? Sa showroom pa nga ng kotse, tsaka sa showroom ng condo. Ganun kami kapositibo.
Ang normal na tao ang gagawin after ng disaster, magmumukmok, hihingi ng tulong sa gobyerno, ikaw nakuha mo pang pumunta sa kasa ng sasakyan.
Pag naniniwala kang may Diyos, hindi ka mawala ng pag-asa eh. Mas lalo akong kumapit sa kanya nung nangyari yon.
Hindi mo ba sinisik? Isipin mo ha, isang iglap, tinanggal sa inyo lahat ng pinaghirapan ninyo.
Natanong ko lang siya, Lord, bakit kami? Tumutulong naman ako sa pamilya. Pero alam niyo po, na-realize ko na meron pala siyang mas magandang plano. Hindi ka naman niya pababayaan kasi anak ka niya eh.
Paano mo nasabi na may Diyos? Eh maayos na yung buhay nila pero pinahirapan sila ulit.
Naniniwala kami, basta masipag ka eh. Kaya mong makabawi ulit.
Hindi ba mas tama na lang na wag na tayong mangarap? Kasi kung ito talaga ang binigay ng Diyos sa atin, dapat tanggapin na lang natin.
Sa akin, boss, siguro may itinuturo lang sa atin ano yung purpose natin sa buhay. Noon, nung nagnenegosyo kami ng traditional, ang isip ko lang, makakain yung mga bata, mapag-aral, ganun lang kababaw yung gusto ko sa pamilya ko. Pero, nung naituro na yun sa amin, doon mo ma-appreciate yung buhay na binigay sa'yo na maswerte ka pa kasi hindi ka kasama sa namatay. So, ibig sabihin, may purpose ka, kaya niya ginawa yan.
Ano yung pakiramdam na dati ka nasa taas, tapos bigla kang nasa babang-baba naman ngayon?
Pag hindi mo kasi inaccept na ando ka sa ganung sitwasyon, mahirapan ka makabangon ulit. Pero hindi doon natatapos. Importante, nagsisikap ka ulit na mabuo yung pangarap mo, yung negosyo mo, maiangat mo ulit.
Ano man ang sitwasyon ng buhay mo ngayon, huwag mong hintuan ang pangarap mo. Kasi ang pangarap nagkakatotoo. Kamusta ang negosyo mo ngayon?
So far po, marami po talaga tayong natutulungan, especially hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang lupalo po ng mundo.
Ilang taon nag-i-exist ang company?
Sa Philippines po, almost 15 years na po ang FKC.
Ano na ang naipundar mo dahil sa FKC?
Nakapagpundar na po kami ng mga condominiums.
Ilan?
Lahat po ng property po nasa 11 na po.
Wow! Pero syempre, bago natin pag-usapan ng FKC, gusto ko muna malaman sino ba si Gemma Jose.
Isa po ako sa produkto ng broken family. Nakita ko po sa nanay ko yung hirap. 6 kami binuhay niya po. So nakita ko siya nagtitinda. Noong elementary, kahit papaano po tumutulong ako sa magulang. Hanggang nung naging high school, tinutulungan ko din po siya.
Sa murang edad, nakatulong ka na ng nanay mo sa pagtatrabaho, pagtitinda ng gulay.
Yes po. Nag-open din kami ng karinderya po sa harap ng bahay namin. Siya yung magluluto, yung kanya lugaw, spaghetti, ako po yung magbebenta. And then sa gabi, after, mamamalengke naman po.
So, nung high school ka, ano nangyari?
Wala na po plano akong pag-aralin ng college. Katwiran kasi ng tatay ko na pagbabae, dala na po ng lalaki yan eh. So hindi na pinag-aaral. Pero ako po dahil mapangarap, gusto ko talaga. Pero kaya nga sabi ko, magtatrabaho muna ako para makatulong. So nagtrabaho din po ako sa EPSA bilang factory worker. So madaling araw naman po yung shift namin.
Graduate ka ng high school, then after high school, nagtrabaho ka na as factory worker.
Kahit nandun po ako as bilang factory worker, nagbebenta rin ako ng mga damit na galing Divisoria. Para mas malaki yung benta, ang bebentahan ko yung boss ko.
Correct.
Para lahat ng kulay ng t-shirt, i-order niya para Monday to Sunday, yun ang pinaka-t-shirt niya. So, ganun ang marketing <laughs> naman na ginagawa ko. Dapat lahat ng color meron siya.
Magkano yung kinikita mo nun?
Sweldo namin noon parang wala pang 100 nung panahon na yun eh. Bukod po doon, boss, nagbebenta rin ako ng mga makeup, mga lipstick.
Kaya lumaki yung kinikita mo.
Yes po, nadadagdagan. Kasi kailangan po eh, dahil marami kami sa pamilya.
Ilang taon ka nagtrabaho?
4 years then after po, nakilala ko na yung aking boyfriend na mister ko gayon.
Saan kayo nagkakilala?
Pen pal pa noon that time, boss.
Pen pal! Nako, dinosaur age pa yata yan.
Yes po. Nag-meet kami. Hindi ko makakalimutan yun sa Robinsons Galleria. Tapos sabi ko, anong oras na? Ba't wala pa? Tapos nakita ko, merong tumatakbo na hangus. Sabi ko, kamukha nung nasa picture. Eh, syempre ako, sabi ko, ang tagal ko na dito kanina pa. Sabi niya, kanina pa rin ako eh, doon sa harap. Sabi ko, di ba harap to? Sabi niya, hindi, likod yan.
Napunta ka sa likod ng Robinson.
Oo. Siya pala yung nasa harap talaga.
Okay.
So yun po, naging mag-boyfriend kami. Then, ang nagustuhan ko po sa kanya that time, yung panliligaw niya is a natural way.
Paano ka niligawan?
Kasi umiyak ako sa'yo, sabi ko, eto, magiging boyfriend ko lang to kapag may nagbigay sa akin ng puting rosas. Sa lahat kasi ng maliligaw, laging pula eh. Siya lang po yung nagbigay ng puti. Eh, wala naman nakakaalam, ako lang. So sabi ko, ito na yun.
And then,
Pero maganda po sa kanya, nung nakita niya po na tumutulong ako sa magulang, sinuportahan niya po ako. Sinasamahan niya ako, pagpipick up ako ng product.
ano product
Yung mga damit sa Divisoria po.
na ibebenta mo sa trabaho mo?
Opo, naibebenta ko sa mga kasamahan ko, lalo na sa mga boss ko. Tapos, nung nakita niya na, sabi niya, sige, ba't hindi ka mag-aral? In-enroll niya po ako sa UE. Pero that time po, kailangan ko rin magtrabaho pa kasi nagpaalam ako sa nanay ko na, Nay, mag-aaral po ako. Nag-part-time ako sa KFC. Parehas po kami nag-working student. Ang maganda po doon, boss, yung sweldo niya, binibigay niya sa akin, pandagdag sa tuition fee ko.
Ganda mo, no?
Opo, di ba? Ang haba ng hair ko.
<laughs>
<laughs> Sabi ko nga sa kanya, hindi ba nakakahiya sa inyo? Baka sa inyo hindi ka naghuhugas ng plato. Kasi doon po, di ba, yung mga malalaking kaldero, yung huhugasan mo doon, talya-talyase. So wala po siyang arte. Tapos minsan nagmamap, sabi ko, wala bang makakakita sa'yo? Baka sa bahay niyo hindi kayo pinagwawalis, pinagmamap. Pero dito, nagmamap siya. Pero sabi niya, sige, para lang sa pag-aaral mo. Doon ko naman po siya lalong na-appreciate.
And then what happened next?
Noong mga ilang years na sabi niya, sige, magpakasal na tayo, doon na nag-start naman yung journey namin bilang mag-asawa.
Bigyan mo nga kami ng pointers paano pipili ng mabuting asawa.
Unang-una po, yung naiintindihan ka, sinusuportahan ka niya. Nakita ko rin po kasi sa kanya masipag po eh. Kasi nung naging mag-asawa po kami, bago kami ikasal, para makabili ako ng damit, ng sapatos, kailangan niya munang gumawa ng mga banister. Pag nakagawa na siya, kahit paano, nabigyan na siya ng income, pupunta siya sa bahay, sabi niya, tara, bili na tayo ng damit, bili na tayo ng sapatos, bili na tayo ng gagamitin sa kasal. So yun po yung nakita ko na naging effort niya, na doon pa lang, alam ko, responsible na to.
Sa paghanap ng mabuting asawa, lalo't lalo na babae kayo, ang unang-unang kailangan siguro na karakteristik meron yung mapapang-asawa ninyo is dapat masipag.
Yes po, dapat masipag talaga.
Bukod doon, ano pa?
Nagkakaunawaan kayo. <laughs>
Paano ka makakakita ng taong makakaunawa sa'yo?
Siya po kasi from the start, boss, hindi ko siya nakitang uminom, nanigarilyo. Wala ko siyang bisyo eh. Talagang family-oriented siya.
Ang ina-advise mo sa mga kabataan ngayon, kung hahanap kayo ng asawang lalaki, sikapin ninyo na hanapin yung mga lalaking walang bisyo.
Yes po, mas maganda po talaga walang bisyo. Kung magkaroon naman ng bisyo, yung kailangan eh, yung bisyo na positive ang labas. Dahil po pag yung bisyo na yan nasimulan po, kahit anong sikap or sipag nyo mag-asawa, maubos at maubos din po yun.
Kailangan yung lalaki napaka-responsable.
Mm-hmm.
And then, kwento mo na ngayon yung buhay ninyong mag-asawa.
Kaya nga match na match kami, masipag kami, wala rin pong arte.
Kung masipag ka, nakahanap ka ng katapat mo.
Opo. Ang nangyari po, nagkaroon kami ng maliit na store sa construction po. Nag-start kami, siya drive, ako naman po secretary. Hanggang nagkaroon kami ng sarili namin mga truck. Meron ding downside kasi yung pagnenegosyo mo. Yung mismong may-ari ng nirerentahan namin, sila na yung nag-take over nung pwesto namin nung nakita nilang malakas na.
Nawalan kayo ng hanap buhay.
Nawalan po, lipat ka ulit ng pwesto. Pag nakitang malakas, tataasan naman yung renta. And then, doon po yung nananakawan ka. Kasi nangyari din po sa amin na may delivery kami. Ang order ng customer namin buhangin. Pero nagsumbong yung customer na doon sa ilalim ng buhangin, may nakalagay na semento. Hindi niya naman daw order yon, pero binebenta ng driver. Boss, may time pa na meron kaming supplier na malaki. Malakas kaming kumuha sa kanya. Nung nakita niya malakas, alam niyo po bang nagtayo siya sa harap ng store namin. So paano pa ako makakompete? Eh, sa kanya ako kumukuha. Yung presyong binibigay niya sa akin, yun ang binigay niyang presyo sa lahat ng customers ko.
Yan ang naging problema nyo sa traditional na business.
Yes po.
Okay, dito tayo sa iyong bounce back story. Step 1 ang ginawa mo and all throughout, paano ka naging successful?
Kinausap ko yung mga kaibigan ko na may mga pautang. Sabi ko, ano na lang tayo, 70-30. Pag nakasingil ako, halimbawa 1,000, 700 sa'yo, 300 sa akin. Pag po may nagbayad sila, panalo po, may maiuwi kami.
Okay, and then, ano yung mga kasunod na ginawa ninyo?
So, uma-attend din po kami ng mga seminars. Nagta-travel pa kami sa Ortigas. Ang layo nun, boss, from Rizal to Ortigas para lang Pakinig. Natutuwa kami kasi buhay na buhay yung mga pangarap nila. Ay, sabi ko, dito tayo belong.
Networking yan!
Ano, invite po kami sa mga ganyan networking. Nagbaka sakali, nabibiktima ka din. Pag ganon, okay lang, bawi ulit. Tingnan ulit natin.
Sa kahahanap ninyo, natagpuan nyo ngayon ang
Natagpuan ko yung company namin ngayon, yung FKC International. Actually, boss, yung taong unang nag-alok nun sa amin is dumaan lang sa tindahan namin. So, yung mga typical, parang ano na naman to ulit. Pero sabi nga na mister ko, sige, try mo lang. Kasi nagkaroon ako nung time na yon ng hormonal imbalance. That time, sabi ko, marami na ako na-try eh. Sabi niya, subukan mo ulit.
ano ang nararamdaman mo nun sa sakit mo?
So, boss, 6 months akong dinadatnan ng monthly period na hindi naman ako buntis. Tapos, may mga acne na lumalabas. Tapos, masyado ka na nagiging obese. Yung thinking mo, parang lagi ka nang bugdutin. Sabi niya, subukan mo. Boss, ang tanong doon, asan ang pambili? Wala nga kaming pera, di ba, that time.
Correct.
Nung nalaman ng nanay ko po kasi na may hormonal imbalance ako, sabi niya, magpa-check ka na. Baka meron ka ng ovarian cancer, may mga ganyan na ovary cyst. Sabi ko sa nanay ko, may nakita kami produkto, kaya lang po wala akong pambili. Pinautang niya ako, gamit yung credit card niya. Nag-try lang kami ng 4 na pirasong bote. Na-amaze ako kasi after 2 weeks po, yung matagal ko na inaantay, dumating, and then hanggang ngayon po, 11 years, normal na po.
And then,
And then nagkaroon din po kasi ako ng health issues, yung autoimmune.
dire-diretso ka nagkakasakit dahil stress at problemado kayo sa buhay nun.
Yes po, boss.
So, ibig sabihin pala, pag dumadami pera, kumikita ka ng malaki, nawawala yung sakit.
<laughs> Boss, isa yun. Sabi nga, energy ay money, ano? Pero kung o-observe mo, maraming may sakit ngayon dahil din sa negosyo nila or trabaho nila.
Stress demand.
Yes po.
So, ikaw, nung nag-take ka ng 4 na bote, natulungan yung health mo.
Yes po. Nung una po, hindi ako interested pagdating sa business kasi ako po gusto ko produkto lang. Then after 1 month or 2, ang sabi ng nanay ko, yung kapatid mo, may breast tumor. Ang ginawa ko po, dinala ko sa kapatid ko. Naalala ko yun bago mag-Christmas. And then after Christmas po, nag-visit ako sa bahay namin. Tuwang-tuwa yung nanay ko. Kasi nung pinakita niya yung sa akin yung resulta, yung 5 cm nag-zero mass in 2 weeks. Natunaw po.
Dahil dun sa tinitake yung supplement.
So, doon na po nagsimula. So, in-invite ko yung mga circle of friends ko ng mga engineer, architect. Sabi ko, subukan nyo lang kasi mga nagtatrabaho kayo, makatulong sa work nyo, hindi kayo basta mapagod. Nagugulat lang kami kasi bumabalik sila eh. May mga kasama pa na maganda yung produkto nyo.
Yung 4 na bote na yun, ano yun?
So, yun po yung Antioxidant, Liberite, Ingenium, tsaka Regenesis.
Kailan nyo naramdaman na eto na siguro yun?
After 8 months, nakabili na po kami ng condo ko sa Pasig.
From 0, 8 buwan, yumaman ka. Ganun siya ka-effective.
Yes po, boss.
Kayo yung networking na benta-benta, hindi kayo recruit-recruit.
Product movement kami, boss. Kasi naniniwala po ako pag maganda yung produkto mo, hahanap-hanapin ng customer mo yan.
Paano mo nagawa ito?
Kasi yung produkto namin, naka-specific kami by organ. May produkto kami para sa heart, yun po yung i-recommenda namin pag may nakita kami concern sa heart mo. Meron kami for the gastro, meron kami for the liver. Kasi po pag naramdaman ng customer yung malasakit mo sa kanya, i-recommend ka niya sa iba naman niyang kaibigan. Ganun po kami lumaki sa produkto kami nakilala.
Magkano ang kinikita nyo sa kada produkto na bebenta ninyo?
Meron pong 800, may 1,000. So, yes po.
Kada bote. Sa wholesale naman,
Sa wholesale po, yun, mga 300, mga ganun, 250.
Pero volume naman po kasi, boss eh.
Pagka wholesale ang binili, mas maliit ang tubo ninyo pero mas marami silang kinukuha.
Yes, boss. Kasi ang market namin, boss, mga medical doctor din.
Doktor ang nagre-rekomenda ng produkto ninyo.
Yes po, boss.
Gaano ka kakumpiyansa na yung produkto na yan ay totoong makakatulong hindi lang sa financial, kundi sa kalusugan ng maraming tao?
Boss, sa 11 years ko, nakita ko talaga. Kasi even kami, and then sa dami ng mga nagpapasalamat sa amin na natulungan sila ng product. Kasi po ang iniiwasan din natin, yung gumastos sila ng malaki, tapos hindi naman nila nakuha yung resulta na gusto nila.
Bukod sa condominium, ano pa ang naibigay sa inyo nito?
Boss, bago mag 2 years, nakabili ulit ako ng pangalawang condominium namin dito sa Makati. And then, yun yung pinaka-remarkable year. Kasi ika-second year po namin, nabili po namin yung dream house namin.
Kung kausap mo ngayon ng Diyos, ano ang gusto mong sabihin sa Kanya?
Thank you kasi binigyan niya ako ng strength. Kasi nung time na walang-wala ka na, boss, sinabi ko talaga, Lord, babawiin mo ako, tutulong talaga ako. Since then pa, from 2013 hanggang ngayon, hindi lang po sa Pilipinas kami tumutulong, boss. Kaya sabi ko sa mga anak ko, anak, yung mga nakikita niyong mahirap ngayon, darating ang time, yayaman sila basta malinis lang yung puso nila. Minsan sinasabi ng mga iba na, okay na kayo, hindi nyo na dapat ginagawa yung ginagawa nung nagsisimula. Pero pag nakita mo kasi kami, boss, lagi kami day one, yung excitement nandun lagi. Lagi kong iniisip na sino kaya yung Gemma at Richard na mababago buhay ngayon. Yun na po yung laging mindset namin. Kaya pansinin niyo po, family kami na tumutulong kasi alam nung mga anak ko po yung hirap namin. Kaya po, yung mga sakripisyo noon, lahat po yan worth it. Kaya tinitingnan ko yung bahay namin ngayon. Tsaka boss, yung mga sasakyan. Dati ang sasakyan namin, luma. Mas maganda pa nasa labas ka kaysa loob ka kasi mainit. Pero yung maraming sasakyan na prinovide sa'yo na ang sarap pakinggan na sasabihin ng anak mo, ma, anong gagamitin yung sasakyan? Anong kulay? Alam niyo yung last year na galing kaming Europe, was wildest dream naming mag-asawa yon. Kasi sabi namin, pag na-reach natin yung 10 properties in 10 years, Europe naman tayo. Boss, nagawa namin in 9 years yung 10 properties. Kaya reward namin sa sarili namin yung Europe 1 month. Yung mga properties namin, boss, hindi namin sinarili yan. Pag may mga business partner kami sa ibang lugar, boss, pinapatulog namin doon libre. Kasi katwiran ko, binigay yan sa amin, maramdaman nyo na yan ang resulta kapag ginawa mo to. Magsipag ka, tsaka huwag mo ipagdamot. Basta sa tama ka lang, may bless ka naman talaga eh.
Ikaw ba naniniwala din na hindi mo malalagpasan lahat ng yan kung wala yung asawa mo?
Yes po, boss. Wala nga Gemma Jose kung wala Richard Jose. So yun yung nakita ko po na yung support na ginagawa ng mister ko sa akin. And then yung family, mga bata. Kapag iisa po yung intention, isa yung goal nyo, mas mabilis mo siyang nakukuha kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Lalo na po in good intention po talaga.
Good intention. And living a purposeful life.
Yes po.
Grabe. Sobrang powerful nitong conversation natin. And doon sa kumpanya na nag-provide sa'yo ng buhay na meron ka ngayon, ano naman ang gusto mong sabihin sa kanila?
Unang-una nagpapasalamat po ako syempre sa mismong Vice President ng FKC Philippines, Mr. Kenneth Chia. Kasi lagi kong naalala yung sinabi niya na heads down but spirit high. Kaya ang mister ko po, alam niyo, yung unang sasakyan namin na luma, hindi niya po binenta hanggang ngayon. Kasi ang sabi niya, it will remind us to be humble every time na nakikita Natin yung sasakyan na dyan tayo nanggaling. Kaya hindi dapat lumaki yung ulo natin.
Ano naman ang gusto mong ibigay na oportunidad sa mga viewers natin?
Hindi pa huhuli ang lahat para po maging healthy ka at the same time, pwede ho kayo maging wealthy. Pwede ho natin ma-enjoy yung magandang buhay ng balanse. Yung mga gusto po na makasubok at makatikim ng produkto namin na FKC, in-invite ho kayo. Office ho namin nasa Makati. Nandun ho kami mag-asawa every Wednesday. So gusto nyo po nagkaroon ng free health assessment, so ibibigay po namin sa inyo for free. Sa ibang bansa po, nagbibigay din ho kami ng free health assessment. Kontakin nyo lang po kami.
Cellphone number na po pwede nilang kontakin, tawagan na pwede sa Viber, sa WhatsApp, tsaka sa Telegram.
Number ko po ay 0915-935-4098, 0947-895-7990. Meron din po kaming FB page, Star Achiever. Makikita niyo po every week po yung ina-upload namin na mga activities po sa office.
Bago tayo matapos, baka merong gustong batiin at pasalamatan.
Siyempre, unang-una nagpapasalamat ako sa aking very supportive na husband, Richard Jose. Thank you so much. Sa aking mga anak, Angelica, Almira, Charles, CJ. Sa aking mga business partner po, sa walang sawa pong pag-support at pagtitiwala. Maraming marami pa po tayong matutulungan. Sa bumubuo po ng FKC International Philippines, maraming maraming salamat po sa inyo, especially sa aming Vice President, Mr. Kenneth Chang.
Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Gemma. Ang dami ko natutunan. Grabe, I'm overwhelmed. Ang wish ko sa iyo, marami ka pang matulungan, marami ka pang masuportahan ng mga kababayan natin at matulungan especially pagdating sa kalusugan. Mga boss, please do subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify at PTV4. Muli, makita-kita tayo mga boss. God bless sa inyo lahat.
RDR Talks, Linggo, alas 5:15 ng hapon sa PTV.